Elsa! Elsa! Elsa, may sunog! Lumabas ka na dyan!
Ay! Ano nangyari?
Halika na, basta umalis na tayo. Halika, dali!
Patrick! Ano? Nagamit na yung discount card?
Anong discount? Nagkakasunog na eh! Discount na! Saan ang fire exit?
<coughs> Dito pa exit. Halika, sumama kayo sa akin.
Nandito po tayo ngayon sa Pasay City kung saan makikita natin na nasusunog ang hotel na kita. At kitang-kita din po na tumatakas ang mga hotel guests mula sa nasusunog na gusali. Excuse me po. Interviewin po natin sila para malaman natin kung ano ang pinagmulan ng apoy. Excuse me, excuse me. Sige. Ay, ito! Ito may pababa ngayon ng mga hotel guests. Silang tatanungin natin. Sige, halika. Sir, saan po nagsimula yung apoy?
Hindi ko nga...
Sir! Sir! Sir Manaloto?
Ha?
Sir Pepito? Ma'am Elsa?
Ano, hindi kami to. Ibang tao kami.
Eh, di ba kaka-cover ko lang po sa inyo nung isang araw yung tungkol po sa sex book? Ano? Ano sex book?
Hindi, shh, kumain mo baka makilala.
Sorry miss, no comment, no comment.
Ay, ito.
Ano, okay lang ba kayo? Gusto niyo i-refund ko yung binayad niyo? Ha?
Ara Crisostomo? Naalala ba ba ako?
Hindi. Kilala ba kita?
Oo naman! Patricio Neroso, best friend ni Pepito Manaloto. Ha! Ah, Ara, baka may balak kayo interview ako, ha? Pwede ako lagi. Masyado ka matada.